Have mercy on me, a sinner.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Will Amano ng A G Pichong Game Farm at syempre ang host ng Sabong Pinas. Ayon, yung ngayong gabi, um, nakita ko na ngayon pala yung date ng aming pagbabaksin ng aming maternal breeding. Yung maternal breeding is pagbabaksin ng inahin. So, paano? Tara, tingnan natin kung paano nagbabaksin ng ating mga inahin. So, paano? Tara na. Ito, singit na vlog lang to para mas makakatulong sa inyo. So, paano? Tara. So, yun mga kasabong, ang ipapakita namin ngayon, um, gabi na. Papakita namin kung paano kami mag- magbaksin ng lasota at saka ng, ng fowlpox.
Huwag pa.
Sabay. Sabay na sila. Ito sa inahin lang namin ina-apply para mas mabilis yung proseso. Ayan. <clears throat> Lasota muna.
Para
Para.
mapasa sa mga anak.
Ayan. Mga kasabong, kaya po ngayon is nagbabaksin kami. Kung mapapansin nyo, bakit kami nagbabaksin, wala namang breeding season. Um, ito po para sa aming ibebenta na day old. Magbebenta kami ng day old. Um, may nag, um, meron nang nag-take all. Kaya syempre, kailangan baksinan para mas maganda dahil para mamana ng mga anak yung immunity. Kahit babaksinan mo yung mga anak, mas maganda babaksinan mo yung mga mga pulit mo na gagamitin para mas mamana nila yung yung tawag dito, yung immunity ng ating mga sisiw. Kaya kahit gabi na, tinatyaga namin syempre, nakakahiya naman doon sa bibili ng day old.
Dali mo na doon.
Kailangan um, healthy, syempre, para iwas din sa mga sakit.
Ay, teka, teka. Hindi pala yan.
So yun, continue lang tayo sa ating gagawing vaccine. Ito, um, ilang heads to?
Kunti lang yan. Mga ano lang to, this size na inahin.
Konti lang, uh, this is a sixteen lang. Tapos ang target namin siguro mga one hundred chicks or one twenty, ganun. So yun mga kasabong, ito yung five K sweater. Ito mga kasabong, ino, um, ito po ay aming second week na ng aming pagbabaksin. Yung first week po namin ng pagbabaksin, hindi po namin nabaksina, ba hindi ko po nabaksinan, hindi po nabidyohan dahil um, wala po ako nun eh, sila lang po. Yun po ay Gumboro. Una po yung Gumboro, tapos ito po sa next week naman, day seven, um, ginawa po namin, ayan, pinagsabay po namin yung ah, <laughs> Lasota tsaka ball box. Yan, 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 game.
Hindi, doon na lang.
Buka nga muna. So yun mga kasabong, ito ay ilang patak yan, Kap? Para mas clear.
Nilil- nililima ko.
Oh, lima sa bibig.
Hindi, tatlo sa bibig.
At tatlo sa bibig, dalawa sa ilong. Ayan. Tatlo sa bibig, dalawa sa... Tatlo. Nye! <laughs> Nandiyan yung anak ko. <laughs> Tapos, ayan.
Pas.
Yung tusok lang sa wing web. Ayan, doon sa pinagkakabitan ng wing, wing band. Ayan.
Hmm. Wala ako, natusok ako di.
Ako na bakunahan.
Pati ikaw na ba? Wala kang, hindi ka magkakapolpak. So yun mga kasabong, i-clear lang po namin ang pag um, kukondisyon syempre at ang pagbabaksin namin na ginagawa dito sa aming mga inahin. Purga, ligo. Pagkapurga at pagkaligo, iwan namin sa flying pen. Pagka alam na po namin na hindi na siya stress, okay na siya, ayan, pwede na po tayong magbaksin. Hi!
Magbaks, magbaksinan din.
<laughs> Yan, magbaksin, magbabak, magbabaksin po kami ng day one.
Gumboro.
Gumboro. Ayan, mag-start na po kami ng Gumboro. Ilang patak?
Tatlo.
Tatlo. Sa sa bunganga.
Bunga nga.
Ayan, tatlo sa bunganga.
Saka sa ilong.
<clears throat> So yun, mga kasabong, tuloy po tayo ng ating pagbabaksin. Para lang tayo ay maka-adjust. Tuloy lang. Tatlo at dalawa ng lasota. Yan. Mga kasabong, importante dito. Kailangan talaga nagbabaksin tayo para syempre yung passive immunity ng ating mga sisiw paglabas.
Malala
Alright. Kaya yung bibili ng day old, yan.
malalakas ang sisiw. Pag ano.
Malalakas sa sisiw, magaganda. Kaya kasi mga kasabong, asahan natin. <clears throat> Minsan kasi sinasabi natin sa sarili natin na bitaw man ako, hindi nagbabaksin pero nakakapagpalaki, nakakapagpalusog ako. Opo, nakakapagpalaki, nakakapagpalusog po tayo ng ating mga sisiw. Pero yung mga susunod na batch, yun naman yung nakakaawa. First batch lagi, pag hindi po natin ginawa yung ating maternal breeding na ginagawa sa ating mga inahin, yung first batch, malusog yan. Yung second batch, third batch, ayan, dyan nalalabas yung mahihina na yung mga sisiw. Kaya ang hirap gamutin ng mga kanilang mga sakit. Yun. Yun po yung magandang tip.
Tsaka, tsaka kaya tayo nagbabaksin nito, protektado ang sisiw natin.
Tama yun.
Kahit ma hindi tayo makapag-vaccine ng mga isang linggo, at least, kahit ma-delay, meron silang pangontra.
Mm, madelay.
Kasi nga, pinapasa ng ng inahin sa anak itong binabaksin natin.
Mm. Ng inahin. Sa anak. Tama yun, tama yun.
Immunity.
Malaking puntos yun. Maraming matututo sa atin. Tsaka mga kasabong, ano, yung susunod ko pong upload, or do sa upload, kung hindi ko alam kung alin na mauna, ito, yung isa kong ano, vaccination din yun, sa sisiw naman. Mas ma iintindihan natin doon kung bakit tayo nagbabaksin, kung anong oras magbabaksin, kung bakit nagbabaksin, at kung anong araw nagbabaksin. Ayan. Abangan natin doon sa ano, diniscuss ko yun. Eh, kaso lang, mas ah, naisipan ko lang mag-vlog habang kami nagbabaksin para makita nyo yung paano namin ginagawa. Pinagsasabay na po namin yung aming
Lasota at
Lasota at saka Polpax. Pero ito, i-upload ko agad. Baka wala dito sila Babalo tsaka si <laughs> Dolphy.
May, may natutulog na, magigising ng tao.
Ako lang mag-edit dito eh. Kaya <laughs> i-edit ko lang doon sa ating, ano, sa ating editor. Ito. Hmm. White naman to ni Alvarez, A A White. Yan.
Ito naman, A A White, um, sabi kasi ni Alvarez, niya, wag daw, ano eh, magbenta ng babae. Kaya hindi to pan day old. Papalakihin namin yung one month old na sisiw, yun yung bibenta namin. Kasi syempre, respeto, syempre, pinabreed niya to sa amin. Tapos, gagamitin ko syempre, walang, walang masyadong show sa Elgama, kaya <laughs> kaya, kanya to materialis eh.
Tsaka kanyang mater mat kanyang materialas talaga.
Tapos, hiniram ko lang, tapos sabi ko, ibebenta ko yung ano, magagaling ang puti. Magagaling ang puti ni, ni A N A Whites. Kaya ano, Alvarez. Alvarez White kung tawagin. Pag nakita nyo yung laban namin sa Pitmaster. <laughs> Yung mga pag-champion na namin sa Pitmaster.
Oh.
Ayun yun, yung white. Tsaka Elgama Gray. Yun, dalawa na yun. Bale pang finals, white at gray. <laughs> Pang elimination, white. Pang semis, gray, Elgama Gray. Tapos pang finals, yan, mixed na yun.
Usapan yan, ha?
<laughs> Bakit? Malay mo.
Taas naman ang pangarap mo.
Shoutout kay ano, sa aking kaibigan na taga Mindanao.
Sino yun?
Secret nga, tinatanong mo pa.
Si ano, ayaw niya magpabanggit eh. <laughs> Silent daw muna kami. Silent daw muna kami. Yan, ang aking kabady na taga, ano yan.
Ay, kilala ko na yun, Pogi.
Oo, pogi yun. Nagbabarko yun. <laughs> Pero kabady natin yun. Yan, pinaglihi siya sa Diamante. Apelyido niya nga yun eh.
Ano ang pakialam mo doon?
Apelyido ba niya yun? Hindi Diamante. So yun, tuloy lang tayo. Mga kasabong.
Ay, mag-TikTok ka muna dito, boy, boy, habang tayo babaksin.
Cool. <laughs> Ang aking batang boy TikTok.
Ano ang pakialam mo?
Tapos na, matatapos na.
Matatapos na mga kasabong.
Last.
Pero mga kasabong, abangan talaga natin yung, yung, yung upload namin about do sa vaccination.
Hmm. Palpak sa wingweb.
Paul Pax, yun yung wing web. Ayan.
Lagayan ng
Lagay ng wing band. Yan yung wing web. Wing web. Sausaw. Sundot. Kuha. Wala na. Okay na. So yun mga kasabong, tapos na po kaming mag-vaccine ng aming lasota at saka ng fowlpox. Ayan. So yun, ito siguro mga kung kailan ba namin ito papakastahan. Uh, ito kasi fertile na. So mga one week or mahigit one week, pag lumapit kami dyan sa ano, kusa na uupo. Pag nakita po natin yon, ayan, pwede na nating pakastahan yung ating mga gagamitin na pulit. Kung sakali man na may gagaya dito sa aming sistema, pwede din at mas maganda po talaga.
So yun mga kasabong, maraming maraming salamat sa pagsingit nitong content na to dahil nagustuhan ko lang, dahil alam ko makakatulong sa inyo. Kaya binilisan ko yung vlogging para mabilis yung pagpasa sa inyo. So yun mga kasabong, maraming maraming salamat at abangan po natin yung darating na content. Ah. Um, yun po ay about sa vaccination. Ay, ito po, intro lang nun, bakit nagbabaksin, anong oras magbabaksin, anong araw magbabaksin, at kung bakit nagbabaksin. So yun mga kasabong, about sa sisiw naman po yun. Ito about, about po ito sa ating maternal breeding ang tinatawag po dito, yan ay mga pulit. Kung bakit kailangan nating baksinan yung mga pulit natin, yun nga para ipasa yung immunity na inahin dun sa mga lalabas na sisiw. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta at kita-kits sa next episode ng Sabong Pinas. Hapunan na, kain tayo lahat. <laughs>
Have mercy on me, a sinner.